Narito ang ilang mga paraan upang maging positibo kahit na may mga negatibong bagay na nangyayari sa buhay mo. Isa. Praktisin ang gratitude. Tumutok sa mga bagay na iyong pinagpapasalamat, kahit na maliit lang ang mga ito. Isulat ang mga ito sa isang journal o ibahagi sa isang kaibigan. Dalawa. Baguhin ang iyong pananaw. Subukang makita ang mga positibong aspeto ng isang sitwasyon. Tanungin ang iyong sarili, "Ano ang maaari kong matutunan sa sitwasyong ito?" O, "Paano ko magagamit ang karanasang ito upang lumago?" Tatlo. Huwag kang mag-focus sa mga negatibong bagay. Limitahin ang iyong pagkakalantad sa mga negatibong balita, social media, o mga taong negatibo. Sa halip, tumutok sa mga positibong bagay na nangyayari sa iyong buhay. Apat. Mag-ehersisyo at kumain ng maayos. Ang pag-aalaga sa iyong pisikal na kalusugan ay makakatulong sa iyong mental na kalusugan. Mag-ehersisyo ng regular at kumain ng mga pagkain na mayaman sa lima. Maghanap ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng pagbabasa, pagpipinta, o paglalaro ng musika. Ito ay makakatulong sa iyong mapanatili ang iyong positibong pananaw. Anim. Makipag-usap sa mga positibong tao. Makipag-usap sa mga taong positibo at sumusuporta sa iyo. Ang kanilang enerhiya at pananaw ay makakatulong sa iyong mapanatili ang iyong positibong pananaw. Pito. Magpahinga at mag-relax. Siguraduhin nakakakuha ka ng sapat na tulog at nagpapahinga ka ng regular. Ang stress at pagod ay maaaring makapagpababa ng iyong positibong pananaw. Walo. Maging mapagpasensya. Alalahanin na ang buhay ay may mga ups and downs, at hindi lahat ng bagay ay magiging positibo sa lahat ng oras. Maging mapagpasensya sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Siyam. Tumutok sa kasalukuyan sa halip na mag-alala tungkol sa hinaharap o nakaraan, tumutok sa kasalukuyan. Ito ay makakatulong sa iyong mapanatili ang iyong positibong pananaw at makapag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay. Sampu. Maging mapagmahal sa iyong sarili. Alalahanin na ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal at respeto, kahit na may mga negatibong bagay na nangyayari sa iyong buhay. Maging mapagmahal sa iyong sarili at ipakita ang pagmamahal sa iyong mga kilos at salita. Sa pamamagitan ng mga paraang ito, makakatulong sa iyo na mapanatili ang iyong positibong pananaw kahit na may mga negatibong bagay na nangyayari sa iyong buhay. Kung gusto mo ang ganitong mga topic, paki-like ang video na salamaton sa imo.